So ayan guys, uh, andito tayo ngayon sa ano, sa parkingan. Yan. Dito tayo sa Batangas. So yan, at meron pa dito ano, dito tayo sa gubat. So yan. At meron pa dito isang baka guys, yan. At eh, kung makikita mo yan guys, yan. Andito tayo ngayon sa gubat, yan. At eh, may isang baka pa dito. Mo! Mo! Ayun guys, ah, <laughs> may baka doon isa oh. So nainitan na nga isang baka doon sa kabila. Ayan. Ayan eh, may isang baka doon guys oh. Ayan, at eh, andito tayo ngayon. At eh, yung isa muna ang binababa kasi ah, tawag ito. At eh, yung daw muna unahin. Oh! So ayan guys, at tayo ay andito ngayon sa Batangas. So sa Deliveran. Yan. So update ko lang kayo mamaya guys. Guys, yung baka at paini paikot-ikot siya oh, nainitan na siya oh. Wala kasi tubig oh. Yan. So andito tayo ngayon sa parking yan. Ayan. Oh! Tuti! Oh!
She just loves it.
Ayan guys. Ah, nakatingin yung baka doon eh. Tinitingnan yung amo niya kung nasaan na at hindi pa rin nagdadala ng tubig. So dapat eh nagdala ng tubig yan guys. Sobrang naiinitan na. Ang init kasi dito sa Batangas. Yan, wala man lang siyang masilungan. So dapat yan eh, meron dapat tubig yan at uh, dapat eh may nasisilungan dapat yan. Oh, yan guys, oh. Diba? Oh, sobrang init. Hmm. Dito yan oh, sobrang init oh. Grabe oh. Napakainit sobra.